Aspin, walang tigil ang pagbabantay sa kabaong ng namayapang amo. Ang nakakaantig na kwento. Alamin, sobra man ang antok ni Georgia, isang aspin mula sa Pangasinan, hindi pa rin ito tumigil sa pagbabantay sa mga labi ng kanyang yumaong amo. Sa viral video, makikitang umiidlip habang nakaupo sa monoblock chair ang aso sa harap ng isang kabaong. Ano nga ba ang kwento sa likod ng video na ito? Alamin natin. Ayon kay Bailey Jean Manuel, ang uploader ng video, alaga ng kanyang pumanaw na tita, si Georgia. Anya, kahit umaga nagbabantay ang aso sa lamay. Kahit paalisin, bumabalik ito sa kanyang pwesto sa upuan na nasa harap ng larawan. Patunay si Georgia na likas na tapat ang mga alagang aso. Kaya imbis na saktan at maltratuhin, lalo na ang mga aspin, dapat silang alagaan at mahalin. Katulad ng ibinibigay nila sa ating pagmamahal na hindi matitibag maging ng kamatayan. Ikaw, naranasan mo na rin bang magmahal at mahalin ng isang aspin? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.